Hi po! Sa video na ito, ipapakita ko naman sa inyo yung uh, storefront stalking pagdating sa wholesale. Okay, so kagaya nung kanina sa reverse sourcing, uh, ang hanap lang natin ay leads. Tandaan nyo to, ha, hindi ko na siguro ulitin sa mga next na video. Pero we're just looking for leads. Uh, we're just looking for as many distributors as we can. And then later na natin titignan yung profitability. Okay? So punta na tayo sa screen ko. So ito tayo sa screen ko. And then as usual, di ba, kailangan natin ng seed product pagdating sa ano, sa wholesale or sa ano sa storefront stalking. So para makahanap ako, uh, gawin ko na yung basic na ano, one hundred thousand and below. Okay? So one hundred thousand and below. So ninety days, one hundred thousand. Tapos uh, gusto ko ng fifteen and up. Uh, asan na yun? fifteen. fifteen. Tapos new fifteen. fifteen. Okay. Most na mga magagandang wholesale. Teka lang, ba't ayaw? So, huwag natin masyadong taasan, okay? Uh, gawin lang natin mga five siguro dito. Check lang natin. Ayan, kunyari, ito. Ayan, buksan natin to. Ayan. So, may seed product na tayo. Tapos, twenty-two sellers. Okay. Okay din, I guess. So, check na natin yung kanyang ano. So, Keepa data buy box stats. Tingnan natin. So, by the way, uh, meron akong gustong uh, sabihin sa inyo. So, ang hanapin nyo na pagdating dito sa wholesale is kung maaari, uh, ano, five hundred and up na mga ano, mga reviews. Okay, yung kanilang ano. Or kung gusto niyo ng lower end, kasi meron naman yung mga nagsisimula pa lang na mag-wholesale, uh, pwede nyo hanapin yung mga two hundred and up na reviews. Okay? So, pag nakita nyo rito sa buy box stats na meron silang two hundred plus reviews, ito, three G supplier. So, pwede nyo kalkalin yan. Okay? So, yun ang hanap nyo. Hindi na kayo naghahanap ngayon ng below one hundred reviews. Kung ang hinanap nyo ay two hundred and up. Ideally, five hundred and up. Pero, ano, uh, low-hanging fruit, two hundred and up. Uh, yun yung mga baguhang nag-wholesale. Okay? So, yan, uh, two hundred and up ito, two thousand, di ba? So, tingnan natin yung binebenta nila. Di ba? So, ayan, tingnan na natin kung ano yung nasa storefront nila. Tapos, uh, pwede nyo nang ano, pwede na natin kalkalin lahat to. Ano to mga ano, Dial, Adidas, wag yan. Um, actually, yung Dial kasi major brand eh, so medyo malabo. Ivory, ganun din. Bounty. So, this time, ano, parang medyo iwasan natin yung mga kilala na na brand. So, pag kilala nyo yung brand uh, na alam nyo sikat, wag na yung mga yon. Okay, Dreft, sold by Amazon naman yan. So, wag yan.
Scotch, alam na natin yan, malaking brand, so skip natin. Uh, gusto kasi natin yung mga hindi pa masyadong sikat para hindi rin masyadong marami nagbebenta. Barkeepers. Pwede siguro to. Pwede siguro to. ten dollars lang siya pero I guess it's a lead. Okay, check lang natin. Barkeepers. Baka lang makakuha tayo ng supplier ng Barkeepers. Mukhang okay. Mukhang okay. Ayan, Barkeepers na naman to. Parang ano sila, parang distributor sila ng Barkeepers na yon. Kasi dalawang product na ng Barkeepers yung nakita ko eh. Kleenex, gano'n din. Mukhang malaking company to, Italian Ices. Ito, try na, try natin to. Okay. So, makita nyo, hindi ko na ini-initial filter kasi psh, leads lang naman eh. Okay lang naman. So, Cottonelle, medyo familiar, never mind. So, isa, hanap lang tayo ng isa pa. Ano? Lysol, alam na natin yan. Scott. Big, malaking company. Ito, Rain-X, baka sakali. Okay. So, check na natin, okay. Barkeeper's Friend. Okay, Google na natin. I-goggle natin. Barkeeper's Friend Supplier. Ah, duplier tuloy. Pero ayan, at least uh, merong P G N Pro Official. Ano kaya yan? Bulk cleaning supplies ng Staples. Parang hindi ko gusto. Cintas, di ko alam. Barkeeper's Friend. Tingnan natin yung mismong website, I guess. Great Lakes Wholesale. Ayan, nakakita na tayo ng something. Potential na ano, potential na supplier. So, mga okay yata to. Ah, P G N, P N G? Procter and Gamble. Ay, never mind. Skip. Cintas, hindi ko alam kung anong. Pero, alam ko nag-wholesale to eh, Cintas. Parang, anong nangyayari? Hindi ko naiintindihan itong website na to. So, never mind, I guess, for now. Tapos, uh, ito, international district. Oy, wow. So, hanapin natin U S na to. Guatemala. Okay ah. Mukhang malaking ano to ah. Pero ba't, oh, it, oh, baka nasa U S site na tayo. Ay, Chinese. Hindi ko alam ah. Hindi ko alam. Pero okay lang naman siguro. Where to buy? Check. Ayun, ayun, ayun. Nakita nyo, where to buy, tas may distributors. So, okay yan. Uh, magandang step yan. Para makita ng distributors.
Pero yan na yun. Ay, ito na talaga yun? Ah, I guess yan na talaga yun. Ba't walang United States? Di ko naintindihan. Ayaw ba nila makabenta sa U S? So may, may something about this one na ay, hindi ko alam. Ah, uh, ito, Great Lakes Wholesale. So mukhang wholesale supplier siya. Siyempre, kailangan niyo i-verify kung tunay siya. Ano, pero th- this might be something, Great Lakes Wholesale. Okay, so ganun lang. Lahat ng suppliers, makikita niyo, ilagay niyo lang dito. Tapos uh, kung may brand na parang or product na pasado, then ilagay niyo lang dito si Google niyo lang yung supplier. Ganun lang kadali. So yun, tapos uh, balik ulit tayo rito. So sa ibang products nila, kung manual tayo. Okay. Ngayon, uh, kagaya nung sa online arbitrage kanina, pwede naman natin kunin yung ano, yung uh, kanyang merchant uh, ano, yung kanyang I D, di ba? Pero kasi parang ewan ko, tingnan natin. Parang okay na yata ako dito sa three G na to. Check na natin itong merchant ano na, merchant I D nila. Ito, ayan, seller, ayan. So tingnan natin. May ten products siya na fit sa criteria. So check natin. Pampers, Pampers, Exergen, check natin. Baka that's, that's something. Exergen. Pampers, baby wipes, Pampers, Pampers, baby wipes, Huggies, Aveeno, major brand. So never mind. Ito, pwede nating subukan to. So itong uh, Exergen na to. Kasi electronics eh. Pero okay lang siguro. No harm in na na naman. Trying ko sakali. Ay. Saan na yun? Exergen. Ito kasi maganda yung data eh. Kaya ako inaano. Nire-record. Baka lang sakali. Tapos wala pang dominant seller. Wow. Okay yata to Exergen na to ah. Sige. So nakita nyo ngayon nakaka- nakahanap naman tayo ng ibang ano. So yun, yun, madali lang ang wholesale, di ba? Kung makikita nyo na parang ano lang. Uh, hindi mo na kailangan masyadong mag-analyze muna. Mag-analyze ka na lang pagka ano, pagka nakakuha ka na ng catalog. Ano ba yun? Ba't ayaw?
Bakit ganun? Hindi ko maintindihan. Ulitin nga natin. Ayan. Sige. Copy. Tapos, paste natin dito. Ayun, okay. Tapos, magkano yung monthly sales nito? one one eight eight. Teka nga, burahin nga natin ito mga to pampagulo. Yan. So, one one eight eight. Tapos, yung eligible competitors ko ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine. Plus one, ten. Okay? So, ten dito. Pwede pa rin. one eighteen. Pwede pa rin. F B A fee, eight ninety-eight. Tapos, yung profit per month. Hindi ko ba na ano to? Teka, I guess hindi. So, twenty-three oh two. Okay. Uy, pwede. Malaki-laki to ah. Okay ah. Tapos, Google na natin yung Exergen. Check natin. Okay, consumer Exergen. So, mes-, mismong ano nila to? Mismong site nila. Ito, industrial. Where to buy. Okay, check natin dito. Walmart, Walgreens, Sam Club. Buy direct. Uy, pwede mag-direct dito. Uy, wholesale. Ayun, pwede. Nice. This is good. Ayan, pwede kayong ano, pwede niyo i-wholesale to. So, ano si, ano si website. Ayos. So, ayan, pwede nang tignan yung Exergen. 'Di ba? Ano yung kailangan? Uh, type of business private. Pwede, di ba? Tapos mukhang wala masyadong requirements. Pwede. Pwede to. So, ayan, nakita tayo ng something na pwede ulit. So, yan, ganun lang. Uh, ganun lang naman. Walang special step, I promise you. Basta ang gawin nyo lang is mag-ipon kayo hanggang maabot nyo yung quota ninyo ng, ano, ng contact list dito. Yung mga emails or yung mga, ano, yung mga contact pages. Okay, pag nakaipon kayo ng, ano, kung, kung ilan man yung quota nyo, kung fifty or one hundred, then, ano, pag nakaabot kayo ng one hundred, sa kanya naman gawin yung pag-contact, di ba? O pag-open ng mga accounts. So, ganun lang, simple lang, di ba? Very simple. So, sa next video, uh, pupunta na tayo sa traditional. Uh, ngayon, uh, kung sa online arbitrage, uh, yung, yung traditional sourcing ay something na parang hindi ko masyadong nire-recommend. Dito naman sa wholesale, uh, ano, parang magandang mag-traditional, okay? Yung at least yung wholesale version ng traditional. So, yun ang makikita nyo sa next na video, okay? So, we'll see you there. Maraming salamat po. Bye.